Bumubuti na ang kondisyon ni Vhong Navarro halos 2 linggo matapos siyang mabugbog. Muli namang humarap sa media si Denice Cornejo para ipagtanggol ang kanyang kampo. Makibalita tayo kay CJ Torida.
Hawak na ng Department of Justice ang reklamong panggagahasa na isinampa ni Denice Cornejo laban kay Vhong Navarro. Isinama na ito sa mga reklamong isinampa naman ng kampo ni Navarro laban sa grupo ng modelo. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagkalap ng mga otoridad ng ebidensya para malaman ang tunay na nangyari noong gabi ng January 22 kung kailan nabugbog si Navarro. Nangako makikipagtulungan sa investigasyon ang Mega Force Security Services Incorporated, ang security agency ng Forbes Wood Condominium kung saan naganap ang pambubugbog. Pero ayon sa Mega Force, hindi pa nila maibigay sa ngayon sa mga otoridad ang iba pang hinihinging ebidensya gaya ng karagdagang CCTV footage at iba pang dokumento. Wala pa raw kasing pahintulot mula sa Forbes Wood Condominium. Ang Bureau of Immigration naman, nagpakalat na ng mga litrato ni na Cornejo at magkapatid na Cedric at Bernice Lee sa mga paliparan gaya sa NAIA. Minomonitor na ng ahensya ang galaw ng mga nabanggit at iba pa nilang kasamang nakalagay sa kanilang lookout bulletin. Ito'y kahit patinayak ng grupo ni Cornejo na wala silang balak na takasan ang kanilang mga kaso. Sa pagharap kahapon ni Cornejo sa programang Star Talk, muli niyang iginiit na siya ang biktima.
Hindi po ako nagtatapang-tapangan, pero prinsipyo po pinaglalaban ko dito.
Hanggang ngayon, wala pa raw silang kopya ng CCTV footage na nauna nang isinapubliko ng NBI.
Ayaw pong ibigay sa akin. Kung nakikita po nilang panig taas, panig taas, wala naman po nakapagsasabi doon na may date tsaka time.
Hindi rin daw buong katotohanan ang ipinakita sa mga video. Pero giit ng kampo ni Navarro,
The evidence obtained by the closed-circuit cameras inside the Forbes Wood subdivision would clearly take a contrary, would clearly show a contrary view. These object evidence are far more, are given greater weight than the testimony or recollection of people, because testimony and recollection can change, but objective evidence cannot.
ipinagtanggol din ni Cornejo si Cedric Lee at iba pang lalaking nambugbog kay Navarro.
Kuya Bo, may mga anak kang lalaki. May mga kapatid kang babae. Yung mga anak mo lalaki, anong ituturo mo sa kanila? Ano ipapamana mo sa kanila? Yung mali?
Habang buhay mo dadalhin yan.
Matter that is between the two of them, something that they should probably, that they can probably talk about later on. But definitely, whatever that statement may be, it has no relevance insofar as the criminal investigation is concerned.
Sa kabila ng mga nangyayari, ipinagdarasal pa rin daw ni Cornejo ang paggaling ni Navarro. Ayon sa abogado ni Navarro, may trauma pa rin ang aktor dahil sa sinapit, pero patuloy raw ang kanyang recovery.
Hanggang isang interview lang ang naibigay niya, yung doon po sa kabilang istasyon. Kasi nga po, humihingi din po siya ng paumanhin sa iba pong nakikiusap sa kanya na bagamat gusto niyang pagbigyan, eh talaga pong he wants to recover from this episode. And there will come a point na malalagpasan niya ito at handa na siyang makipag-usap ulit tungkol dito.
CJ Torida, Nagbabalita, Pilipinas.